May study ba sila dito sa mga sinasabing mall sales na ito na talaga nakakadagdag ho ba ito ng, at saka gaano kalaking volume ang dinadagdag sa traffic?
Ted, basic nga lang yan, sabi ko, Pasko ngayon eh. Lahat naman ng ano, ang buong mundo <laughs> nagse-celebrate, lahat ng buong mundo, lahat ng tao lumalabas para mamili. So, hindi mo naman, might as well cancel na lang na natin yung Pasko para walang traffic.
Ay,
Hindi naman pwede yun na solusyon, di ba?
Opo. Siguro dapat natin i-cancel MMDA. Hindi, joke lang.
<laughs> Eh, oo.
Joke lang po, joke lang. Opo. Anyway.
Hindi, parang yun na lang din, parang kumbaga kay Sir Roberto, anong klaseng kautusan yun?
<clears throat> Okay.
Di kung gusto niyo i-cancel yung sale, cancel ang Pasko.
Okay, sige.
May ganun, oo.
Anyway, sige po. Joke lang po kami, tumatawag din po sa MMDA kung sila papayag po sa panayam nga. Dito po sa isyong ito at ilang pa mga issue, kasama na po yung mga delayed ho na mga proyekto ho para sa flood control. Sir, ganito po. Hindi ba pag pinag-usapan natin ang mall operations, particularly po itong retail, DTI ang unang-unang agency na may sakop dyan eh. Ang DTI ho ba dito nakikialam?
Eh, hindi masyado, but the retail, ano naman, ang kanilang concern primarily yung mga price controls, no? Na wag sisipa yung mga presyo ng mga commodities na kinukonsume pag Pasko. Basically, pero pagdating sa traffic problem, wala talaga sila dyan. Eh, iniiwan na nila yan sa MMDA. And for me, it is simply traffic issue lang talaga to, and they should not, hindi nila dapat ipasok yung economic issue na cancelin na yung mall sales para lang maibsan ng traffic.
Oh, kasi nga DTI din po ay, ito ho ang main agency rin na kumbaga kaagapay ng mga negosyante, retailers, para nga po sa ekonomiya at pag-aayos din po ng pagpapakalat ng mga produkto na para po sa kapakanan ng ating mga consumers. Anyway, so sa ngayon po, sir, no, dito po sa order na ito ng MMDA, obligado kayong sumunod o ito'y maaari mong ituring lang na payo dahil wala naman ho itong may kulong ba to? May kaparusahan ba to kung sakasakaling hindi ka susunod?
Ang intindi namin ano is this is just a recommendation on the part of MMDA. Siguro wala kaming alam na ordinance or o anumang mga ano diyan, utos na kailangan sundin under pain of penalty. In fact, hindi nila sinabi under what ordinance number or ano itong ano, suggestion lang nila, and kami naman is tinitingnan namin kung saang area kami makakasunod at kung anong mas mabuting gawin imbis na ban ang mall-wide sales.
Oh.
Ang recommendation namin is schedule the mall-wide sales, space it out, and let's extend the shopping hours din. Ini-extend na nga namin ng ibang mga retailers hanggang alas 11 and even alas 12 para hindi sabay-sabay lumalabas ang mga tao mamili.